Sa yung topic mo ano kanina, Boss Conrad, yung kay VP Sara.
Oo.
Oo. At marami kasing silang komento, lalo na yung kampo ni Vice President Inday Sara Duterte, na yan daw ay political persecution daw yung ginagawa sa kanya. Pero ako naman, sa palagay ko naman, ay mali yung hindi yun talaga political persecution. Kundi nanggaling din sa kanya yan eh. Kasi unang-una, nung isinalang niya yung kanyang budget requisition sa Kongreso, ay naglagay siya ng budget na pagkalaki-laki. More than 2 billion. So ngayon, nagtaka ngayon yung mga congressman, bakit ang laki-laki ng hinihingi mong budget? Eh dati kay Leni, 700 million lang. Ngayon, nag-dob.
Magkano ba last year?
Yung last year, it was only about 700.
Pareho lang.
Oo, pareho lang. Yung ano, ang laki ng increase.
Ang laki na in-increase.
So ngayon, binusisi ng mga congressman yung kanyang budget kung bakit ganun kalaki hinihingi.
Yun ang power ng House.
Eh pala, naglagay siya ng mga... Oo, yun naman talaga eh. At saka eh, isa pa, pera ng bayan yan eh. Di siyempre,
So, doon nagsimula lahat yan.
rirekaso, talaga. Doon nag-umpisa lahat. Sabi, kailangan ng confidential fund na ganito, intelligence fund na ganyan. So nagtaka sila, para saan yung confidential fund? Eh para daw doon sa anti-insurgency. Eh teka muna, hindi ka naman police agency, hindi ka military ka agency. Bakit may kailangan ng ganyang pagkalaki, daan-daang milyon na confidential funds saka intelligence funds?
Hindi naman sinabing para sa flood control.
Hindi, hindi, hindi.
Oh, hindi. Oh.
Hindi, hindi.
<laughs> Hindi, hindi,
<laughs> Ngayon,
Or sa ano.
hindi.
and then, di siyempre, out from this situation, nausisa pa isa-isa, bakit, saan ginamit ito, ganyan. Ang talagang nagtaka sila rin doon, ng isa sa pinagtatakahan nila, eh kung paano yung 125 million ay na-disburse sa loob lamang ng 11 araw.
Hindi,
Bakit? Police agency ba kayo? May network ba kayo?
Okay.
hindi, you have to put this, tama si Larry, because ganito yan, you have to put it in context.
Meron kayong intelligence agency?
In 2022 and 2023, si VP was the VP at the same time Department of Education Secretary.
Oo.
Ngayon, as VP, binigyan din siya ng ano, naging ano siya eh, co-chairman siya ng anti yung ano, NTF-ELCAC, co-chairman siya doon, number one.
NTF-ELCAC. Oo. Oo.
Number one. Number two, she was also a member of a number of other councils na kung saan yung kanyang budget
Oo.
As Vice President.
nagagamit niya as Vice President. Eh, nagkaroon.
So gagamitin niya yung budget ng
Eh, pero hindi.
Ngayon,
Vice President.
Hindi, alalahanin mo.
oh, ngayon at the same time, At ngayon, nawala lahat yun because nag-resign siya eh.
Oh.
Oo.
Ayun, yun.
So hindi mo na kailangan yung gano'ng kalaking pera.
Yung ganon.
Oo.
Oo.
Hindi, and,
Pati yung malasakit, pati yung kanyang OVP offices all over the country.
oo.
Oo.
Eh, pero sinabi naman niya eh, o sige, tanggalin niyo na lang yan.
Hindi, besides
Yeah.
yung namang NTF-ELCAC, may sariling budget yun.
Sinabi naman niya yun ah.
Eh, katabi ko na opisina yan eh.
Oo.
May sariling budget yun. Eh, talagang budgeted ng GAA yun.
Meron sila.
Meron sila. So, hindi apektado yung kay VP.
BP.
Ngayon, ang isang naging sobrang malaking issue dyan ngayon ay ito. Nung inalam, kanino ba na-disburse yung mga perang yan? Lumabas ngayon yung nagsalita yung AFP na wala naman silang binigay sa amin. Certification lang hiningi nila. Pero may lumabas na expenses sa milyon-milyon din doon sa budget ni VP Sara na ginamit daw nila doon sa youth seminar, yung youth...
Ah, yung mga ganon.
Oo. Eh sabi naman ng AFP, hindi yan, kami gumastos niyan. So, oo.
OVP nga eh. Pero nag-certify ang AFP ba?
Nag-certify ang AFP na there was an event, there was an activity.
There was such an event.
But sabi nila, pero gastos namin yan.
Pero, ha?
Hindi nagbigay ang OVP dyan. Eh, ang pinalabas ng OVP, meron silang ginastos doon.
Ah, kaya nagresibo.
Oo.
Sabi mali doon.
Oo.
May mali doon.
Eh, eto pa. Paano mo ipaliwanag na meron kang binigyang tao na ang pangalan Mary Grace Piattos? She does not exist. Pero yung Fernando Tempura. Sino yun? O, itong si Clarita Nova. Sino yun? These are all invented ghost names, ghost personalities na binigyan mo ng milyon-milyon. Kaya ngayon
May resibo ba yun? Are this, ano?
wala resibo eh, puro certification lang.
Eh saan nalaman yung pangalan na yan?
Eh doon din siya sinabi nila.
May certification.
Sa House.
Galing sa OVP. Kaya ngayon, nung inuusi sana doon sa kanyang chief of staff, hindi na nila masagot.
Ang ibig mo sabihin itong mga resibo, etc. Nito, it was part of the COA, ano?
Oo. Part of the COA.
Ah, ganun ba yun?
Paano nakuha ng House yung COA report?
Nalam.
Sa PNAD.
Eh, sino Pina?
Sinubpoena yan?
Pinapina.
Sinubpoena yun?
Alam mo ang House, they have plenary powers to do that.
Oo nga, so nasa PINA yung COA.
Oo. And then doon lumabas na nakita ngayon ng House. Eh, sino itong Mary Grace Piattos? Sino itong Fernando Tempura? <laughs> Sino itong Clarita Nova? Oh,
Oo.
May mga ganun pangalan?
yung mga ganong pangalan.
Eh ngayon, hindi mapaliwanag.
And they cannot, hindi nila maipaliwanag kung sino yung mga yon. Eh, kagaya na lang ng Mary Grace Piattos. 25 million, binigay mo isang bigayan.
Eh ako nga, di pa ako nakatanggap ng ganyang pera sa gobyerno. <laughs> Opisya.
Eh, di naman dapat eh.
Oo.
Oo.
Bakit ano karapatan mo para
Oh.
Parang
tumanggap ng
Oh, ayun na nga.
tumanggap ka ng
Anong
25?
gano'n.
karapatan ko para tumanggap ng ganon? <laughs> Kaya ito,
So, saan na nga mauuwi lahat ito?
Paliwanag.
Meantime kasi, nagiging
Yes.
pero hindi pwedeng sabihin na ito ay political persecution.
national, yeah, okay.
Okay.
Hindi talaga.
Sila lang naman nagsasabi nun.
Sila lang yon, sila lang yon.
Wala namang, and not everybody agrees with them.
Iba, walang iba. Agree. Yes.
Okay?
Oo.
Na meron pong kailangan usisain, eh yung mga kailangan usisain na yan, kailangan gawin.
Oo.
Pero ito yung punto, hanggang saan mauuwi yan? Hanggang, paano? We have other things to solve. We have other things to
Ang suggestion ko nga sa ano, okay, i-wrap up nyo na yung hearing na yan.
pay close attention to.
You have enough information.
Yan ang ano mo, oo. And then, or
File cases.
Hindi ako, alam mo,
amend the law.
Oh, hindi kasama yon. In terms of amending the law,
Amend the law. Kaya bakit may ganong klaseng power?
ako, oo.
Pagdating ba sa confidential funds,
Confidential funds, ganito na lang. Oh.
whatever he or she says goes?
He or she.
Hindi ganun eh.
Hindi pwede.
Oo.
Hindi pwede yun.
Kaya nga, so, kailangan magkaroon ng resulta.
Eh, nasanay kasi siya. Oo.
Anong kauuwian nito? Yun ang tinatanong.
Ipagbawal na yung confidential funds na yan.
Hindi. Ang ano nga,
Dapat yan, kung merong hihingi niyan, only the police and military agencies. Hindi po pwede biruin mo.
hindi.
Hindi kasama yung confidential funds sa pagpapatakbo ng sensitive. Hindi naman lahat ng position sensitive.
Oh. <laughs>
Halimbawa, ito, malaking halimbawa, may confidential fund ng BSP governor.
Oo.
Ha?
Oo.
Importante yon.
Oo.
O, totoo yan.
Importante yon.
Oo.
May mga hire siya na consultant na pag nalaman ng merkado, sinyales sa kanila yun at magkakagulo market.
Yes. Oo.
Oo.
Yeah.
May mga ganyan confidential.
Meron, meron.
Oo.
Kasi sensitive yung position.
May mga offices na talagang
Oo.
Sensitive, kailangan niya.
oh, attach yung confidential
Oo.
Pero kung hindi,
fund doon.
Eh, pero kasi,
kailangan may mga parameter.
oh, tama yon. Dapat may parameters.
And,
Kaya lang kasi, itong dito kay VP Sara, classify nila kasi yung confidential funds as yung anti-terrorism and anti-recruitment nga.
oo nga, yun ang nangyari doon.
Doon nila ginamit yung pera.
Doon, yun, doon. Kaya meron
Yun yung kanilang,
Eh, hindi naman function ng VP yun.
mga,
Yun ang hindi maganda.
oo, kaya nga ano, kaya nga nagtaka ngayon yung ano, yung mga congressman, bakit mo kailangan ng ganyan? But no, dati kasi, yung dating binigay sa'yo, saan mo ginamit?
Eh, ngayon, ano pa?
Eto, yun nga, lumabas na yun.
umabot sa ganon.
<laughs> Oo. Eh, umabot na sa ano.
Umabot sa ganon.
Sino yung Mary Grace Piattos?
Yung Fernando Tempura. Oh. Eh, mga pangalan ng snacks ng OIC yan eh. <laughs> Siguro yeah.
Mary Grace, siguro mahilig kumain.
Habang ginagawa... Oo.
Yung nag-imbento ng mga pangalan.
Ito yan.
Tempura eh.
Piattos.
Mary Grace.
Nova.
No, puro pag, ano yun?
Puro snacks.
Chips.
Ano yan?
Chips.
Ang problema doon, ang
Wala namang ensaymada.
Ah, wala na.
problema doon,
Wala ensaymada. Churros. Walang churros ang pangalan.
yan ang problema.
Alam mo, ito.
Yan ang problema diyan. Dapat sana habang gumagawa ka ng certification at lahat, gagawa ka ng project at lahat, eh huwag kang kakain ng mga Piattos.
Ito lang masasabi ko dyan.
Oo.
Ito lang masasabi ko.
Gumawa ka ng programa.